Huwag magsiksikan sa tunnel. Gamitin po natin ang service road. Ayoko nga dyan sa service road. Tagal-tagal ng stoplight dyan eh. Yung tipong pinantay mo yung pula tapos nung malapit ka na sa stoplight, nagpula ulit. Ito lang ako sa ano, Shaw Tunnel, thrill pa. Tsaka maluwag naman dito sa ilalim eh. Ang number one rule lang naman dito eh, wag na wag ako dadaan sa bus lane kasi wala akong pamulta na 5K eh. Ganitong oras eh laging merong bantay dyan sa, isipin mo na lang lagi na ganitong oras laging may bantay dyan sa SM Mega Mall pag akyat. Yun lang ang number one rule ko na hindi ko gagawin, ang dumaan dyan sa EDSA Busway. Kahit may pera ako, hindi ko da, hindi ko pa, hindi, ah, bleh! Kahit may pera akong pambayad ng penalty, hindi ko gagawin dumaan dyan. Ang luwag-luwag naman dito, oh, sa gitna. Diba? Magdaan-daan ka lang syempre, hindi yung balasubas type na pagpapaandar. Diba? Para hindi ka makasagi, hindi yung mga sasakyan, hindi maano rin sa'yo, mailang, di ba? Tamang swabing daan lang. Diba? Maluwag po, ayan, oh, kaya naman yan eh. Daan-daan lang ang pagpapaandar syempre. Kaysa naman dumaan ka sa bus lane, 5K. Diba? Dito ka na lang. So ilang sunod na araw na naman ako nakita ng may mga nahuhuli dito sa EDSA Busway, banda rito sa Shaw Tunnel, no? Kaninang umaga may nakita na naman ako nahuli doon sa kabila. Southbound doon kaninang umaga. So ngayong araw, ngayong hapon, ngayong oras, same spot. So isipin mo na lang agad, tanim mo na sa isip mo. Tanim nyo na sa isip nyo na ganitong oras ay meron nagbabantay dyan sa SM Mega Mall. No? Ganun lang yung ano mo. Hindi naman ganun katagal baybayin to eh. Hindi ka naman aabutin ng isang oras para baybayin tong Shaw Tunnel hanggang makalabas ka, hindi naman. Tamang baybay lang, tamang chill lang. Kaso, siyempre, wala tayong magagawa sa mga kapwa natin motorista talaga na mainipin.
Talagang ano na sila, risk na, risk. Ayun, may nakita na naman ako doon kahapon. May isa na namang nahuli dito, dalawa. Ay, dalawa pala. Ayan natin ha, may ano naman tayo mahuhuli. So kahapon lang yun eh, may nakita ko nahuli dito. Ganitong oras, same spot. So swerte pag wala sila dyan. Kasi napapansin ko din na salit-salitan sila, no? Pag wala dito, nasa Cubao ilalim sila. Pag wala sa Cubao ilalim, nandito sila. So ganoon na napapansin ko, no? Same ano lang din, same oras din. Diba? Tama, pag umaga nandun sila sa may kabila, southbound. Tapos same spot din. Pag angat din ng tunnel. Dito naman pag hapon, pag angat mo din ng tunnel. Bandang Mega Mall. So ngayon wala oh. Ay, meron na naman. Oh, dami na naman nahuli. Daming dumaan natin nakita. Oh. Di ba same spot eh. Oh, ayan. 5K. Oh, ayaw nyo maniwala eh, di ba? Same spot, same oras. <laughs> Hindi pa rin kayo na ano, nahihiwagaan. Hindi pa rin ma-activate yung pakiramdam nyo na ganitong oras, ganitong sa same spot eh nandun na naman sila, nagbabantay. Ang dami no, no. Mga ilan no, mga apat. Kahapon dalawa, ngayon apat.